Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening. So, Friday ngayon guys. So, naisipan ko pala na magpaalam kay madam na lalabas or mag-take day off. I-switch ko yung day off ko instead na Monday, gawin ko ng Friday. So, dahil maganda talaga ang panahon, ako ay lalabas na. Habang nandito rin naman tong kapatid ko na mag-i-extra din sa bahay ni Lola. So, ganun po kami guys, kapag pwede akong or payagan ako ni Lola na lalabas, pwede akong lumabas. Tapos itong kapatid ko, siya ang mag-take over sa mga gawain ko muna, pansamantala. Pero ako naman din ay babalik mamayang gabi. So, ganito pala guys, no, ang eksena dito sa Ballad or downtown. Parang Divisoria siya sa atin guys. So, naglakad-lakad talaga ako dahil napakahilig kong maglakad. Ayan, dito na tayo, umpisa na tayo sa bungad ng Divisoria or Ballad ng Amman, Jordan. Medyo matumal pa, hindi masyadong matao dahil nga sa nag-prepare sila dahil meron silang simba. Itong Friday kasi, iyan ang pinaka ano nila, holy day. Kailangan nilang magsimba talaga dyan sa simbahan nila. Malapit-lapit lang din naman dito. Ayan, so dahan-dahan tayong naglalakad papunta doon. At maghanap-hanap din tayo ng maraming ukay-ukay. Kasi paborito ko talaga guys yung mangukay. Lahat ng mga damit ko is puro yan ukay-ukay. At kung kami din ay magpabagahe ng Pinas, bumibili din kami talaga ng mga ukay-ukay para magamit sa gusto naming pagbigyan. Ayan guys, no? Kasi ang ukay-ukay kasi kadalasan dito is original na talaga siya. Although, nagamit na siya ng mga tao, pwede pa rin naman guys. Nasa sa atin lang din yan. Labahan lang natin, tapos plantsahin or kahit wag na. Basta pwede pa rin niyang magamit. Kahit nga dyan sa Pinas guys, di ba ang sobrang dami na rin mga ukay-ukay ngayon. Kasi kung bibili ka doon sa mall, mapamahal ka pa, hindi pa branded. So, dito tayo sa ukay-ukay at mapadami tayo ng mabili dito. So, ito half lang to half GD dito banda. At halos lahat naman na talaga is bagsak presyo yung mga paninda nilang ukay-ukay. Mapasapatos man yan, mabag, Madamit, lahat na basta ukay-ukay, yung second hand na talaga. Ano, napakamura talaga din yan guys. Lalo ngayon, pumasok si winter. Ayan, ibagsak presyo na yan nila guys, yung mga ukay-ukay na natira mula nung pagka summer pa nila ng mga paninda. So, palakad-lakad lang tayo muna dito, no? Maghanap tayo ng kung ano pang mas maganda pang mapili natin. So, kamukha talaga siya guys ng Baclaran or Divisoria. Ganito lang guys, oh. Tingnan niyo yung paninda din nila guys. Ayan. Tapos marami, mas marami kayang tao guys na bumibili, pumipili sa ukay-ukay. Kaysa magpunta ka ng mall, sus Ginoo. Matumal doon ang mall. Namasyal ako nung last week. Halos walang tao. Nalulugi sila. <laughs> Ayan, dito na tayo, no. Ang ako lang kasi mag-isa, naglakad-lakad, ayan na nakita ko nandito na talaga. Pero ingat-ingat din tayo kasi syempre, alam niyo na. <laughs> So, at saka ang lalaki ng mga tao dito kadalasan. <laughs> Kaya ano talaga, yung musuksok ka talaga kung saan ka bandang musuksok na hindi naman din naiipit. Ayan. Pero kadalasan din dito banda sa may kalye na dito, nagtitinda sila ng more on pang winter, yung mga jacket. At saka alam nyo ba guys, meron din silang mga relo, meron din silang mga shampoo, mga pabango na mga paninda. Pero yan yata ay parang ano lang, first class or hindi talaga yung mga original na ano. Pero anyway, kaysa naman wala, edi bibili ka na rin, di ba? Dito na tayo, no? Pumasok tayo dito. Sa ngayong oras na to, mga alas 11, alas 12 pa kasi dito ngayon. Medyo tulog or yun na nga, naghanda sila na para magdasal muna. Pero pagkatapos lang magdasal, nandito yun sila, bagsak na yun sila dito na yun. Punong-puno na to mamaya guys ng mga tao pagkatapos nilang magdasal. So dito no, sobrang dami guys, oh. Pero dito halo na to, yung iba pang winter, yung iba pang summer pa din. Kasi mga pantalon naman na to, pero branded talaga sila as in. May mga Levi's, may mga ano pa ba yung mga branded na yan, mga pantalon, American Eagle, lahat ng mga branded nandito. Tapos half lang yan siya dyan or equivalent sa 40 pesos. Ayan. Naghanap ako nga ng ano eh, yung kasya. Kaso lang puro man sila mga malalaki. Tsambahan na lang na makahanap ako ng mga ano, yung pangbata <laughs> kasi yung size ko nandoon sa pambata. <laughs> Ayan, tapos marami din tayo ditong makikita na mga nagtinda ng mga medyas. Lalo ngayon, pag taglamig, kailangan nating magsuot na talaga ng medyas na makapal. So, ito na yung mga polo. Dito pala sa may unahan, meron ding fruit stand. Nagtitinda ng mga atis. May atis din kaya sila dito, guys. Natikman ko nga yun eh, nung atis, bumili yung amo ko. Ang sobrang tamis, ang sarap. Dito banda marami silang mga nuts. Ayan, dito oh. Per kilo. Yung ito mixed nuts to siya. May mga mani, may mga corn. Ano ba yun? Corn. Yung parang dingdong. Ganun. Tapos may mga candy, may mga chocolate. Ayan sila dito. Dito rin mabibili din natin. Per kilo din itong mga candies nila. Assorted candies. Ayan. Pwede natin din yung gawing pasalubong kung tayo ay uuwi ng Pinas. Ang ganda naman ng kana, Americana. Ayan guys, no. So, paurong-urong tayo, pa dahan-dahan papunta sa loob. Pero gusto ko talagang bumili ng nuts. Pero alam ko yung walnuts ang hinahanap ko. Hindi ko man makita-kita. Tapos dito banda sa kanan nating side, merong pickles. Ang mga Arabo guys, is mahilig sila ng mga pickles. Ayan, may mga beetroot pickles. Lalo na yung olives. Diyan, mahilig talaga yan sila sa olives. Pre-preserve nila yan eh. Tapos nilagyan ng asin hanggang sa, yun na, kakainin nila. Tuwing kumakain sila, kailangan mo talagang maghanda din ng maliit na plato. Lagyan mo ng olives. Kumbaga panghimagas nila. Nasanay na kasi silang kumakain talaga ng olives. So, nandito na pala tayo guys, no, sa... Meron din ditong ano, yung para siyang wholesale, mga nagtitinda ng mga nakalata. Mga beef loaf. Yan, dyan banda, marami yan sila dyan. Dito mga cheeses din to dito banda. Ayan. Marami ding naghilera-hilira na bumibili. Dito banda maraming lemon. Pero kadalasan dito, ano, yung mga nuts at saka yung mga, ano ba yun? Ayan, oh, guys, so nakita niyo yung mga nuts at saka yung mga dried. Naka-dried yan sila. Dried zatar. Dito banda is meron din dito mga fruits. Ayan, ito pala yung mga prutas din. May atis, may mangga. Pero tag ano na ngayon, taglamig. So marami na rin silang mga citrus like oranges. Meron din silang apple. Local lang din yan siya, guys. At saka ito nakita natin may gabi din sa ano nila sa may gulayan. Minsan bumibili talaga ako ng gabi kasi maganda yan siya pang halo sa sinigang. Tapos dito banda is may mga pipino, sibuyas, kamatis. Hindi yan mawawala kahit saan-saan. Meron ding patatas.
Tapos nandito talaga ako. Ito talaga ang ano ko, tumbok, kasi bibili ako dito sa isdaan ng itong mackerel. Kasi niluluto ko rin to para bigyan ko rin yung mga ano ko, alagang mga inday duday na mga pusa. Ayan. Mura. Ito ang pinakamura kasi dito eh, yung mackerel. Ayan. Tapos bumili din ako ng konting hipon kasi para magsinigang ako na ano, lagyan ko lang siya ng dahon ng spinach. Ayan. Tapos, hindi ko na alam kung ano pang mga pangalan ng mga isda na to. Malalaki din sila. Pero at least hindi sila frozen. Pwede mong lutuin agad-agad na. Meron din ditong tilapia. Ayan.
So, how are you feeling now?
Ayan.
Are you good?
Tapos dumating na nga pala ako sa bahay.
Are you okay now?
And ayan, nagkuhit-kuhit na tong alaga ko.
Okay. Congratulations. I am okay.
<laughs> Teka lang, Meng.
Yes. How are you?
Lutuin ko na yung fish natin para ikaw ay makakain.
Beautiful lady.
Iluto ko lang naman siya sa kunting tubig at saka lagyan ng asin.
Huh? How are you? I did not say you. How many days?
Gutom na to eh. Gutom na ikaw, Ming Ming.
Yun na nga, nandito na nga ako, no. Ano pa ba kailangan mo?
Inday, Duday.
Oo, miss you, miss you, miss you so much.
Gutom na ikaw, Inday. Ayan, ang ganda. Sa lahat ng mga pusa namin, ito talaga ang pinaka, ano, malambing.
Okay, ah, you are okay. Yeah, so you are okay. I give you fish, I give you chicken.
Thank you guys for watching at sa ulitin. Thank you, thank you. Bye-bye.